Mga ka-farmers, umitlog na itong ating white leghorn cross ng Orpington Blue. So ito yung kanyang itlog, oh. So yung manok na yan yung uh, unang umitlog. Ito yung kanyang first na itlog. Yan, mapapansin nyo, hindi kulay puti yung ating uh, manok. Pero mapapansin nyo, hindi kulay puti yung kanyang itlog. Yan, oh. So ang dahilan yan mga ka-farmers, dahil ito ay hindi pure breed na white leghorn. So ang ama nito ay isang Orpington Blue at yung ina naman nito ay yung white leghorn o yung tinatawag na kal. So meron tayong mga kal na mga inahin noon na nagamit natin sa isang breedingan. Bali meron dalawang anak, isang lalaki at isang babae. Ito na yung babae at yung rooster na ito mga ka-farmers ay nabenta natin. Kaya ito na lang yung natira. At ngayon, yan, malaki yung kanyang itlog kahit uh, unang itlog pa niya. So napakalaki, oh. So hindi ako nag-expect, uh, expected ko pala ito dahil hindi naman siya yung pure breed na na white leghorn. So kaya ganito yung itsura o laki ng kanyang itlog at saka yung kulay, mapapansin nyo may pagka light uh, brown yung kanyang itlog. So napakatulis nga lang, oblong oblong. So at least nakita ko na ngayon na nangingitlog na siya. So pwede natin itong i-cross sa ating pure breed na white leghorn. Alright, so yan, oh. Kanyang itlog. Napakatulis, oblong na oblong. Dito naman sa kabila mga ka-farmers, ito rin yung itlog ng yan, oh. Nagpapakasta na rin sila, oh. So Black Australorp. Yan, ayan yung kanyang itlog. So medyo kaya kaliitan pa lang kumpara dito. So mas maliit kumpara sa uh, crossbreed natin ng Orpington Blue. Dahil itong sa Orpington Blue, napakahaba. Yan o, magka-same kulay sila. So ipapakita ko sa inyo yung itlog ng, yung kaibahan ng mga itlog nito. Yan, puti na cross sa Black Australorp. Ito yung itlog, oh. Merong itlog kaninang umaga. So dito sa, sa mas maliwanag, saan ba? So ayan. Ito yung kulay ng, yung itong pinakauna, ito yung kulay ng Black Australorp cross sa uh, White Leghorn. Yan. Ito namang sa gitna, ito yung itlog ng Orpington Blue, abuhin, na nakakross sa White Leghorn. At itong isa, nasa huli, ay itlog ng Black Australorp. So yan, hindi nagkakalayo yung kanilang itlog. Kahit itong dalawa ay crossbreed, same same pa rin sila ng itlog sa heritage breed ng Black Australorp. Alright. So dito ko pala tinitipon yung mga itlog mga ka-farmers. Yan, mapapansin nyo, meron tayong tatlong itlog. Itlog yan ng, yung tatlong medyo may pagkaputi. Itlog yan ng ganito, yung crossbreed ng Black Australorp at saka White Leghorn. Yung isang brown ay itlog ng Black Australorp. So tinitipon ko dito kasi mga maliliit itong itlog. Itlog ito ng mga bagong mga inahin, bagong, ah, pangingitlog pa lang kaya maliliit. So tinitipon ko dito dahil ito yung kukunin natin na pang-ulam. So dahil maliliit, konti lang yung bibili nito, kaya pang-ulam muna ito. So noong nakaraan, napuno ito ng itlog. So napakarami, siguro twenty piraso, more than twenty plus yung itlog na nakuha ko dito na tinitipon ko. So nandun na sa loob. So yung iba na ulam na namin, kaya ito nagtitipon na ulit ako. So hopefully mapupuno rin ito. Alright. Ang mga manok na ito mga ka-farmers ay umiitlog pa rin kahit hindi natin pinapakastahan o pinasasampahan ng rooster. So ito yung kanilang patuka, ito lang yung nagsisilbing nagpapaitlog sa kanila dahil kumpleto ito sa nutrients na kinakailangan nila para mangitlog. So marami ding nagtatanong kung, ah, yung feeds lang ba yung pinapakain, umiitlog ba ang manok? So yes po, umiitlog yung manok kahit feeds lang yung pinapakain. Nga lang, wala itong similya. So ito, lalagyan natin ng tubig. So purpose ng tubig ay para hindi tumalsik yung patuka at hindi masayang at mahulog. So yan, no? So malaki na din yung pangangatawan nito kaya, ah, expected na talaga na mangingitlog siya ngayong sa panahon na ito. So konting kembot lang, pwede na natin yung gamitin i-breeding kung hindi natin mabenta o walang bibili. Pero kung merong bibili, ay pwede natin yang i-share. Dito naman, pwede itong i-share, Black Australorp. So bali tatlo, ah, apat pala ito. So merong isa dyan, merong tatlo doon. Nangingitlog na din yan. Alright. Ito yung example mga ka-farmers ng klase-klaseng kulay ng mga itlog. So klase-klaseng, ah, manok din ito mga ka-farmers, klase-klaseng breed, iba't iba. So ito yung, ah, itlog ng white leghorn natin. So pure breed ng white leghorn, ito yung kanyang itlog, kulay puti. Ito, ah, crosses ng white leghorn at saka yung black Australorp, may pagka-dirty white yung kanyang itlog kulay. So ito naman, yung Orpington blue natin na nakakross sa white leghorn, yan yung kulay niya, may pagka-brown, light brown. At ito naman, yung brown na itlog, ito yung pure breed na black Australorp. So yan yung iba't ibang kulay ng mga itlog natin dito sa manukan. Alright. Ito naman yung mga manok natin dito sa battery cage mga ka-farmers. Yung iba dito ay nangingitlog, especially ito mga white leghorn natin na mga manok.
So ito, meron tayong iba ditong uh, mga game fowl yan. Meron tayong Shamo dyan isa at game fowl din yan. Mostly dito ay mga uh, yung white leghorn natin ng mga manok yan, oh. Mahaba ng kanilang palong. So ang gagawin natin ngayon ay magpupurga tayo. Pupurgahin natin ito dahil matagal na itong hindi na purga. Kaya sa panahon na ito magpupurga tayo. So mas mabuti kung ganitong karami lang yung mga manok natin, pwede tayong gumamit ng tablet. So itong uh, pamurga na ito, kahit anong brand mga ka-farmers ay pwede natin gamitin sa pagpamurga dito sa ating mga alagang manok. So ito yung ginagamit ko, hindi ko na lang sasabihin kung anong brand nito. So napakamura lang naman ito. So ito ay seven pesos yung isa, isang tablet. So ito ay nasa seventy pesos. So yan, pupurgahin natin para bumalik yung sigla nila sa pangingitlog at matanggal yung mga bulati sa kanilang pangangatawan. So at the same time, uh, yung kanilang uh, namamayat na katawan ay bumabalik yung sigla dahil ma-eliminate natin yung bulati doon sa kanilang katawan at yung nutrients na makukuha nila sa kanilang patuka ay mapupunta sa kanilang pag-build ng kanilang pangangatawan. So ito mga ka-farmers, ang paggagamit, paggamit nito ay pinapainom natin o sinusubo lang natin sa kanilang bunganga. So hindi na lang natin pwedeng, uh, hindi na natin buta, lalagyan ng tubig. So ito lang, isusubo lang natin ito sa bunganga sa umaga. Eh, dapat walang kain yung manok natin mga ka-farmers kung magpupurga tayo nitong tablet. So for example, ngayong umaga mga ka-farmers ay magpupurga tayo, hindi natin siya papakainin. Ito yung ibibigay natin. So ang kain niya ay mamaya ng hapon, bibigyan natin niya ng konti. At saka doon na sa hapon tayo magpapainom ng tubig. So ganun lang ang paggamit ng tablet na dewormer. So hindi ko na ipapakita mga ka-farmers ang pagsusubo nito, baka ma-community guidelines tayo dito sa Facebook o maka-violate tayo ng uh, guidelines dito sa Facebook. So yan, ito na isusubo ko lang, so hindi ko na ipapakita. Alright? So ito na mga ka-farmers, naubos na natin yung pitong tablet ng uh, itong ating pamurga na tablet. So yan, natapos na nating mapurga, mamayang hapon na natin yan papakainin at saka papainumin ng tubig. So itong natitira ay dito natin uh, ipupurga natin dito sa ating mga game fowl. So yan, meron tayong dalawa at ito sa rooster natin ilalagay itong isa. So let's go.
Ito namang video mga ka-farmers ay naglilinis tayo ng motor natin, especially itong C V T ng ating scooter dahil napakadumi at papalitan natin ito ng flyball. Sinama ko ito mga ka-farmers para malaman nyo na kahit ka-farmers tayo at farming yung um, inaatupag natin, marunong din tayong mag-mekaniko o maglinis ng ating mga sasakyan, especially itong mga motor. Dahil dyan makakatipid na tayo sa pambayad sa mekaniko dahil tayo lang ang gumawa nito. So ito mga ka-farmers, tingnan nyo lang ang video na ito at dito lang magtatapos sa paglilinis ng motorsiklo ang video na ito. Maraming salamat at happy farming! Woo!
Shit, lagi ng ano? Shit, lagi ng ano ba? Palit. Diyan sa ng.